Yun mga Abel. Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan. Op, kasalukuyang smash ngayon, smash ngayong Friday. Ayan. Alauna twenty-six ng patang ano, tanghali, papunta ng hapon. So, ayan, lumabo. So ngayon, uh, hindi tayo nagkarga kagabi sa B B C kasi meron tayong release ng Urdaneta, Pangasinan. So ngayon, tumingin muna ako sa forecast. Tapos, pagtingin ko, yun nga, possible, nasa eighty to ninety percent na mag-i-smash nga sa Urdaneta. Then bago ako umalis kahapon ng mga mag-aalas sais o five thirty, pumunta ako sa ano, uh, nagpagasolina ako. Tapos sobrang dilim. Kaya pala nung una, mga alas kwatro, dilaw na dilaw yung kalangitan, yung pala may paparating na bagyo. Tapos yun nga, pagdaan ko kay Mister G, sabi nga rin niya is may bagyo nga. Kaya yun, hindi tayo nagkarga kagabi. Pero dala ko na yung ibon ko. Kasi magkakarga nga sana ako sa San Matias ng maaga para hindi ako mahaba pila. Kaso nga lang, parang binalaan ako ng panahon kasi sobrang dilim. Tapos umuulan na. Kaya bumalik ako, sabi ko, naku, yari ibon ko. Pagdaan ko nga kay Mister G, nag-forecast kami paresyo niya, talagang nasa eighty to ninety percent yung bagyuhan. So ngayon, uh, tapos na ako magpakain sa mga ibon ko, mga bandang alas diyes kasi hindi na naman kami nakapagtinda kasi nga gawa ng bagyo na yan, mga A B L. Hmm. Then ngayon, uh, magsasakay ako mamaya ng Tuguegarao sa P U F. So ang ginawa nga natin, eto, naglagay tayo ng ano, D I Y muna sa ating ano, loop. Ayan, naglagay tayo ng plastic. <laughs> Lalagyan natin ng plastic yung ating loop para hindi mabasa yung mga ibon natin kasi baka maligo yung ating naalaban sa P U F na Tuguegarao. Eh nakita ko kanina parang naliligo na yung mga ilalamo ko ng B B C. Ayan. Eh mamaya mga bandang alas tres magpapamerienda pa ako ng ibon ko. Naku, mababasa na naman ako. <laughs> Tapos yun, alas singko, pakain. Tapos yun, kakarga na natin ng mga, mga bandang alas sais o mga five thirty kasi mahaba pila dun eh. Kaya inaagahan ko kaya alas kwatro magpapakain na ako. Tapos alas singko bigay ng uh, pabaon nilang vitamins. Yun lang. Tapos yun na. Rektang sakay na yun ng ibon natin. Pahinga lang ng thirty minutes o one hour, biyahe na natin. Importante malusaw kaagad yung uh, gamot sa katawan nila o vitamins, tapos yung konting patuwa sa kanila. Kasi hindi ako nagpapa-pulpak ng pagkain sa mga ibon ko pagkatanghali. Ah, mga ano, ah, hapon, pagka ikaarga na yung ibon. Gusto ko sakto lang yung laman ng butchi para hindi sumuka. Kasi naranasan ko nang sumuka yung mga ibon natin. So yung mga ibon nga natin dito, ayan oh.
Update lang tayo. Hmm. Yan sa mga ibon natin, yung mga nagpapahinga sila. Yan, medyo malaki na nga pala si ano, uh, anak ni Kupkop. Mm, mm. Then yun, may egnoli siya pero hindi ko naman yan papipisa, mga kabiel. So, possible nga niyan, mga hanggang linggo. Linggo o Monday, kapag uh, yung binebenta natin itong si ano, si, ito, binebenta natin ito, ina-out natin to si Jelema. Kasi kailangan ko ng cash yan, P M nyo ko. Binibigay ko lang yan, dati binibigay ko nung nakaraan, binibigay ko ng mga six to five thousand. Ngayon, ibababa ko na ng four thousand kasi nga, uh, meron akong babayaran lang. Kaya, gusto kong i-out to. Then, kung hindi siya may out talaga, ngayon ang gagawin ko dyan, kukunin ko yung anak muna o itlog ni Peter B at ni Johnson Arandok. Uh, yan yung gagawin natin mga foundation bird. Ito si Johnson Arandok at saka si Peter B. So ngayon, yung second clutch nila is ilalagay muna natin dito. Kasi si Kupkop hindi muna natin gagamitin yan eh sa breeding eh. So magbi-breed na ako niyan by ano na, January o February. Kaya ito, tatapusin ko yung ano nila, yung mga breeding ko ng summer. Then yung unang clutch ni eh, Arandok at saka ni Peter B is ito. So na-check ko na nga yan kanina nang hindi pa naulan. So nakapagpalabas tayo ng isang white flight dyan mga abel. White flight yung isang anak nila mga abel. Kaya ayos na ayos. Ewan ko kung kanino nagmana. Kung kay kay Arandok ba o kay Pula. Kasi yung babae, alam ko naglalabas yun ng white flight. Na, kasi ano yun eh. Ah, bali alam ko, halos kapatid pala ni Arandok ito. Ba, tama. Kapatid ng tatay ni Arandok ito, si Jansen. Ayan. Yan yung mismong kapatid ni, ah, teka lang, nalabo. Ayan, yun yung foundation bird natin. Yan yung mismong kapatid nung tatay ni Arandok. Ayan. Hmm. Ayan. Kasi yung tatay ni Arandok o yung kapatid nito, teka lang. Kapatid nito is ano yun, Jansen Arandok cross Jansen Arandok. Ito naman, Jansen cross P, uh, Jansen cross Beckert. Ayan, Beckert ang pasok nito. Magkaiba lang yung ano nila, uh, tatay. Ang tatay nito, Beckert. Yung isa, Arandok. Hmm. Tapos nga yun nga, nakapagpapisa na tayo. Ari nawa. Sana maganda. So, possible nga niyan, isang P U F at saka isang T G R C ilalagay ko dyan.
Yung mga sumunod, pang B B C na. Ito naman, ayan, oh, medyo malaki na, checkered. Checkered yung kanyang inilabas. Yan yung Jansen natin. Jansen Arandok. Ito, ibang Jansen Arandok to. Itong Jansen Arandok na to is galing sa kaibigan natin na P H A player. So, ito is island born. So, alam ko, itong Jansen Arandok na to at saka itong Koopman na to, si Kup Kup na yan, ayan yung nalimlim na yan, hindi sila pwedeng pagbanggain kasi same sila na uh, island born. Mm. So, same sila mga magulang is imported. Pero, tingnan natin sa darating na araw, pagka medyo hindi tayo, ano, subukan natin sila pagbanggain. Kasi mabilis si Jansen Arandok, ito naman, uh, middle distance. Pwede rin kayang hanggang long itong ibon na to. So, hindi ko pa nga, o oh, hindi pa ako nakakasubok ng mga lahi ng mga Koopman, Kup-Kup. Kasi itong lahi nito, same na Kup, Koopman na parehas na U S. U S parehas yung bloodline ng ibon. Pero, ah, tama, same na U S, same Koopman. Yan. Tinanong ko nga kung related, pero sabi, parang magkaibang look ata pinanggalingan. So, hindi ko na rin inalam eh, kasi nasa akin naman yung pedigree. Ang alam ko lang, parehas na U S ang magulang nito. Then, ito, ganun din. U S din yung ano nito, ah, magulang. So, syempre, sa kanya magaling, syempre, subukan din natin sa loop natin kung anong ah, gagawin nilang, o gagawin ng mga anak nito. So, kaya nga pinaris natin dito eh, oh. Ano, kinukutuhan ng kanyang tatay. Mabait kasi yan si, ano, Press. Super bait niyan. Ayan, no? Kinukutuhan niyo. <laughs> Bait na tatay. Then ito, ayan, yung kapatid naman niya. Ito, kung hindi ako nagkakamali, hindi ko tiga. Alam ko, oo, tama. Direktang anak din to ni Jansen President eh. So ito, at saka to, magkapatid sa nanay. Yan, at saka to. Tingnan nyo naman, hindi naman nagkakalayo. Tingnan nyo yung pinaka puti niya sa leeg. Ayan, sa bandang ilalim ng tuka. O, ayan, o, kita nyo yan, o, o. Siguro naman, hindi sila mapagkakailang hindi magkapatid eh, oh. Kita, ito, mas maano lang. Maraming puti lang sa baba, ayan, oh. Ito, konti lang. Babae kasi ito, eh, oh. Hmm. Tapos, same silang white light, oh. White light, oh. Kita nyo, ayan, oh. White light din. Hmm. Ito lang, medyo light na checkered. Hmm. Kasi to may pasok na Peter ko. Ito, Peter to. Si, ano, si, ah, Rigor. Ayan, oh, yung Rigor natin. Ayan, yung Rigor natin. Alam ko mapipisa na to. Mga two to three days, pisa na ang egg nito. Ayan. Patapos na yung breeding natin dito. Then ito, hindi pa tapos eh. Kumbaga, ano pa yan eh. Mga, tansya ko, mga ano pa yan.
Mga thirteen o twelve days pa bago mapisa. Yan, yung lahi ng ating uh, Peter Magellan. Magte-third clutch tayo dyan. Sa tatlong palabas natin na breed sa kanya, imposibleng walang lumabas na magaling doon mga kabel. Kaya magpapalabas tayo kasi mahirap nga magpalabas dito. Pero talaga sa susunod, tong ibon na to kasi gusto ko ipares dito kay ano natin, kay N P L natin. Ayan. Kay Jimmy D. Ayan, yung Jimmy D na lahi. Ayan, oh. Jimmy D na lahi. Ayan. Diyan natin ipapares. Kaya mag-abang-abang lang tayo pagka paparating na ano. Siguro mga South, susubukan natin sila. Gusto ko ang performance ng mga lahi ni Jimmy D, itong N P L na yan eh. Kaya abangan natin kung ano ilalabas nila. Yan. Ito. Kondisyon na kondisyon na si ano, Lady Victoria, yan oh. Ay, Lady uh, Victoria's Secret, oh. Yan yung Victoria's Secret natin. So, gusto ng mamaris, oh. L na L ka na eh, no? Saan na gagamitin? Sa susunod na, mga January o February ng breeding mo. For the meantime, magpahinga ka na lang dyan.